Shout out sa ating mga bagong subscribers at followers, especially dito sa YouTube natin. Meron akong nabasa mga comment. I think apat ito. So, kailangan natin replyan through this video. Alright? Kasi kung gagawa ko pa isa-isa. So, mag-heart na lang ako sa comment nyo dito. So, pakibasa. I mean, watch this video. So, basahin muna natin. So, dito kay Jonalyn. Jonalyn. General Visitors Visa ba ang gamit mo papunta dyan? Sana masagot. Alright. General Visitors Visa. Oh, nung pumunta po ako dito ay General Visitors Visa ako. Ako sarili ko nag-apply. Then, na-approve ako for 1 year. Pero multiple entry within 2 months. So, yan ay 2003 ako nag-apply noon that time. Na-approve 2003 February. So, 2024 February mag-expired. Pero naka-flight ako ay December na kasi sobrang busy ko noon. May mga projects din ako noon na inasikaso pa. So, kumbaga, pahabol. So, February 2024 ang expired. Nag-flight ako ng December. So, yun yun. Akala ko naman ay, I mean, hindi ko alam na bakasyon pala ng December dito. Then, summer. Kaya, ang ginawa ko, namasyal-masyal lang muna. So, siyempre, nung sa immigration officer, ang reason ko ay mag-visit ako at mag-spend ako ng Christmas sa mga kaibigan at family ko dito. Kasi may dalawa akong kapatid dito. So, yun lang. Sana masagot ko yung tanong mo. Dahil ang tanong mo, General Visitors Visa ba ang gamit mo? Punta dyan? Yes. General Visit Visa. Next. Kay Rexem. Rexem Kuya, paano ba makapunta dyan? Meron na po akong IELTS ba? Ang tanong, sagot ko dyan, based on my experience, unang-una, siyempre, kailangan may budget ka. Depende yan sa pamamaraan mo kung paano ka makapunta dito. Kung gusto mo mag-visit, tourist. Kung gusto mo mag-apply through agency, pwede din. Pwede din kung gusto mo ng sponsorship, ganun din naman yan eh. Ng employer, meron din part pero bihira. Napakaliit ng chance. Sponsoran ka ng employer. Not unless kung napaka-skilled mo, then high demand yung line mo ng trabaho. Depende sa'yo. Kung gusto mo pumunta siyempre dito, madali lang basta may pera ka.
Hindi ko alam sa tanong mong yan ay ano ba ang purpose na punta mo dito? Ganun. Sana mas nasagot ko yung tanong mo. Alright? Pangatlong tanong ni Princess MK. Sir, ask ko lang, saan ka nag-apply as factory worker dyan sa NZ? Plan ko sana mag-work dyan. Okay. Actually, nag-apply ako through seek.co.nz. Sa Seek lang ako naghanap ng employer. Marami nitong pwedeng paghanapan. Trade Me, tsaka Indeed, pero mas reliable sa akin yung Seek. Yun lang. Paano ka nag-apply as factory worker? Yun nga. So, naghanap lang ako sa mga province, I mean, small town. Sa hindi ako nakipagkompetensya sa mga lalaking city kasi malaki ang kompetensya doon. So, dito ako nakahanap sa Manawatu area, region, sa Feilding. So, ginrab ko na. Actually, patatlong apply ko yan. Then, nung una, sa Masterton, tapos sa may Lower Hutt, I think. Nga lang through call yung isa. Tapos Masterton ay face-to-face interview. Kaya wala din eh. So dito ako sinuwerte sa Manawatu. At that time nasa Masterton ako, sa Wairarapa. 1.5 travel, tsinaga ko lang din. Siyempre, ano ang gagawin natin? Gusto natin magkatrabaho that time. So yun lang ginawa ko. Through online lang ako kasi wala naman akong pera, wala akong sasakyan panggala para makapag-apply personally. So, online lang. Tsinaga ko lang. So, dinamihan ko ang pag-apply ko. Sinipagan ko. So, nakahanap ako. Ganun lang yun. Plan ko sana mag-work dyan. Okay? So, sana nasagot ko rin ang tanong mo, Princess MK. May kamag-anak po ba kayo dyan sa New Zealand? Alright. May kamag-anak po ako sa New Zealand. May dalawa po akong kapatid na nag-work dito. Citizen na po yung isa, PR na po yung isa. So, ang akin lang, isa palaran din. Nag-visit nga ako. So, pero, yun. May kamag-anak po ako. Yan. Ito, dagdag ko lang din sa video natin ito. Kung kayo talaga ay nagbabalak pumunta dito para magtrabaho, kailangan equip po kayo sa skill and meron po kayong experience. Huwag niyo pong isipin na Mayroon akong isang experience sa skilled. Hindi po sapat yun. I think dapat 2 to 3 skilled meron ka hanggat maaari. Kasi dito, kung ngayon, kung isa lang ang skill mo at mahaba, 5 years experience ka or ex-abroad ka at talagang maganda yung experience mo, possible, malamang sa malamang makakakuha ka ng trabaho. Ngayon, ano ba yung mga trabaho na ano dito? So, iano ko sa comment down below yung green list rules, yung mga ano ba yung nasa list ng green list, nasa list ng New Zealand para sa mga migrant. So, yun dapat, naka-incline dapat yung skills nyo doon. Kasi kung wala, ay sorry po, kagaya ng katulong, hindi po nasa green list yan. Pero yung caregiver, nurse, yung mga yan nasa green list. Caregiver, number 1 yan. Demand yan dito. Ngayon, sa mga farm worker, in demand din dito yan. Kagaya ko as welder. So, yun ang visa ko, welder. So, demand din dito yan, carpenter. Kaya kayo, kung kayo ay mayroong ganyang mga experience, good. Good po yan. So, yun lang. Sana nasagot ko yung mga tanong nyo. At maraming maraming salamat. Keep follow us. I mean, subscribe and share this video. Thank you!